Kabilang po sa makakatulong upang maging maganda ang ating pagdisiplina o pagtarbiya sa ating mga anak ay manalangin tayo ng mabuti sa ating mga anak at iwasan natin na tayo ay manalangin ng masama sa kanila. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa katanggap-tanggap na panalangin ay da'watul walid ala waladi. Kabilang sa katanggap-tanggap na panalangin ay ang panalangin ng magulang sa kanyang anak. Ito po ay nabanggit sa hadith ni Imam Ahmad. At nabanggit rin sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa kanyang ipinagbawal ay la tad'u ala awladikum. Huwag kayong manalangin ng masama sa inyong mga anak. Dahil ito ay maaaring tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang magulang ay magsisi dahil sa kanyang masamang panalangin sa kanyang anak. Bagkus tayo po ay manalangin ng kabutihan at gabay at patnubay para sa ating mga anak.